Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Shout out nga pala kay Kwento Kuya Gio. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Sikat ang restaurant ng Lola Rosita ko, nanay ng lola ko. Araw-araw daw ay dinudumog ito ng mga tao. Mula umaga hanggang gabi. Masasarap raw kasi ang mga lutong ulam ng lola ko. Kadalasan ay walang natitira sa mga paninda nito. Nagsimula lang raw ito nang makilala ni Lola Rosita ang nagde-deliver ng karne na si Mang Ostino. Inalok daw ni Mang Ostino ang lola ko na siya ang magde-deliver ng karne sa lola ko. Laking pasasalamat ng lola ko dahil daw di na siya pupunta ng palengke. 3:00 ng umaga at halatang fresh daw ang mga karne nito. Sabi raw ni Mang Ostino baka yung karne na huli niyang dinala sa lola ko. Ang nanay naman daw ay naghanda ng maraming uling para ilagay yung karne ng baka. Laking pagtataka niya at mabilis itong lumambot. Aba ne, parang nakajackpot tayo kay Ostino ah. Bukod na sa mura ang karne nito. Mukhang bago pa. Sabi daw ni Lola nang nagsumbong si nanay na mabilis lumambot ang karne. Baboy daw tsaka baka ay pareho lang ang itsura. Yan ang sabi ng Lolo Tonyo ko. Asawa ni Lola Rosita. Huwag niyo na nga pansinin yan. Tignan niyo na lang kung gaano kadami ang customer natin mula pa kanina. Sagot naman ni Lola. Masayang kumakain ang mga customer ni Lola na halos ay mga driver ng jeep at tricycle. Ang sarap ng ulam niyo, Rosita. Ibang-iba ang lasa. Ang lambot ng karne. Tsaka yung dinuguan niyo malinamnam. Ilan daw yan sa naririnig ni nanay na komento ng mga kumakain. Pero si Lola daw ay hindi pabor. Parang may kutob daw na di maipaliwanag. Di man daw niya masabi kay Lola dahil nagagalit daw ito. At sasabihing sinuswerte na sila. Isang araw nag-request daw si Lolo kay Mang Ostino ng maskara o ulo ng baboy. Naku! Wala na po, may umorder na. Laging sagot ng matanda. Lagi mo na lang sinasabi na wala, may umorder na. Kung magpapareserve naman ako, wala din saan ba ang slaughter mo at ako na ang pupunta. Pagpupumilit daw ni Lolo. Wala akong slaughter. Sa bahay lang ako kumakatay ng baboy. Sagot daw ni Mang Ostino. Gusto ko sana magsisig, dalhan mo ako bukas. Kung wala, pupunta ako sa inyo.
Kinabukasan daw ay may dala itong ulo ng baboy. Ginawang sisig daw ni Lolo. Laking gulat na lang nila na may customer daw na nagreklamo. Dahil may buhok daw ang sisig nito. Marami daw na buhok ng tao. Nagtaka si Lolo dahil siya ang nagluto nito, maiksi naman ang buhok nila pareho ni Lola. Nasundan pa ang pagdududa ni Lolo. Dahil una, ngayon niya lang nakita si Mang Austino. At base sa lugar na binanggit niya ay paiba-iba. Pangalawa, sariwa ang karne nito pero pag nilagay sa drum na may yelo bumabaho ito at yung pala isa pang buhok na mahaba. Ulo ng baboy ang nakita niya nang hiniwa niya ito. Isang araw ay may estranghero na kumain sa kanila. Humingi raw ito ng suka o kalamansi, tsaka nilagay nito sa mga ulam na inorder niya. Nilagat sa adobo. Bigla daw nag-iba ang anyo ng karne sa ilang minuto lang. Ang nilagang baboy ay bigla na lang nagkaroon ng isang hiwa ng braso. Sumigaw daw yung estranghero ng aswang. Nagkagulo at yung ibang kumakain ay nagsusuka. Tumahimik kayo at kami magpapaliwanag. Yung mga karne ay dinedeliver lamang sa amin yan ng matandang si Ostino. Pinagplanuhan daw nila lolo at mga kapatid niya ang matanda. Di nila pinaalam at kaswal na nakipag-usap. Mga 4:00 ng umaga nang sinundan daw nila ang motor nila. Sa dami ng pinagde-deliveran nito ay inabot sila ng liwanag sa kakasunod nito. Hanggang sa nakarating sila sa bahay ni Mang Austino. Doon na nila nakita ang mga gamit nito. Natakasan daw sila. Kaya sabi ng pulis, hulihin nila. Nalaman din na sa malayong syudad daw ito nanghuhuli ng biktima dahil wala namang missing doon sa lugar nila, maliban sa mga palaboy na unti-unting naglalaho sa area. Nung panahon daw kasi noon, open sa ganitong usapin ang mga taga-Negros. Di tulad ngayon na pagtatawanan na lang ang ganitong usapin. Madami na rin kasing kwento dati na may proofs at may witnesses talaga. Di nila alam kung anong klaseng aswang si Mang Austino. Ang alam lang nila may pamilya itong inuuwian sa isang baryo din ng mga aswang. Nagsara na rin sina Lola ng karenderya at mga gamit pambahay na lang ang tininda nila. Di rin totoo na pag kumain daw ng tao ay magiging aswang na. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.